Yo, good morning. Unang morning namin dito sa San Pablo. Uh, breakfast lang kami nila ante. Yan, tas mamaya-maya, uh, mag ano na kami, pasyal na kami sa San Pedro Island. Good morning, Doc.
Good morning. Yung tubig, magkuha ka lang doon.
Morning po. Apa, doon pa, Doc. Apa, salamat, Doc.
Pwede dalhin mo yung ano yung.
Isang buong thermos, Doc. Apa, salamat, Doc. Yan. Bait ng doktora. Si doktora yung may-ari ng ano na to, nung resort na to. Eh, pwede tayo kumuha ng isang buong thermos doon kaya. Kuha tayo, isang buong thermos.
Oo.
Hot water. Yan yung water, hot water namin. Ito kami magbe-breakfast. Breakfast by the beach.
Ganda. Ano yan eh, yung tawag doon, yung cooperative.
Hmm.
Ah, baka mas mura yun, no? Oo.
Thank you, ante.
Depende sa klase ng oh, na
Yan. Kami magbe-breakfast sa harap ng dagat.
Pero wala silang
Hello, doggy. Hello, doggy. Hello. Hmm. Yeah.
basta nag-pick up lang siguro.
So, mamaya, uh, pahinga lang kami. Then, kontakin namin si,
Galing siguro sa pick up papuntang vendor nila.
uh, kontakin namin yung operator ng bangka. Then, papasyal kami dito sa may San Pedro Island.
Kala ko sariwa yung buo pa. Hindi pa natanggal.
Ah, naitunok.
Ano, unsa may sawsawan ana dai?
Suka.
Sea urchin.
Wa man mi
Suka. Pwede po dog di na sukaan.
Kailan po na ano yan?
Gab gabii.
Nakuha? Ah, kagabi lang.
Mm, butangan og ice.
Hmm. Magkano po yung ganyan?
one twenty.
one twenty.
Mm.
Ang usa?
Usa.
Di man mo mga on anak day.
Ah, dili.
Oo. Kadali day be ang picturan.
Sea urchin. Hmm. Marami rin, no?
Oo.
Madami din siya. Bebenta si ate ng sea urchin. one twenty per pack. Tapos lang namin mag uh, breakfast. Kausap na namin yung ano, yung bangkero. Then siya yung magga-guide sa amin. Uh, mamaya punta kami doon sa may San Pedro. Ang sasadyain lang namin doon is yung lagoon. Kasi yun yung sikat doon eh, na feature yun sa ano, sa T V. So punta namin para ma-check namin. And then base lang kami ngayon. Punta kami, lakad kami doon sa may part na yun doon. Sulitin natin kasi Friday ngayon. Uh, today yung last day namin dito sa Hinunangan. Then tomorrow morning, ang sundo sa amin is alas sais. Tapos diretso na kami ng Tacloban. Bil-, uh, pasyal kami Tacloban, umaga, gabi yung flight namin. Uh, mamili na lang din kami ng mga pasalubong para sa family and friends. Okay, good shit! Yan. Okay, kabis na kami. Uh, lakarin namin tong part na to sa may kaliwa. Doon merong white sand.
Ulit, last day.
Last day. Sulitin ang ligo. Ante! Dito oh. Apa, dito yung daanan. Yan, lakad tayo dito. Suroy-suroy. Suroy-suroy ba tayo? Tama?
Suroy-suroy.
Suroy-suroy. Suroy-suroy.
Suroy-suroy ang mga tigwang.
Suroy-suroy. Bagay sa'yo salamin mo tayo.
Oh, siyempre.
Siyempre.
Tag Oo.
Ani sa mo higda.
Mm.
Kani ray ang tindi ma'am og kare.
Ah, tagpila man ah.
Tag upat singko.
Mga upat singko.
Max, hindi mo.
Wa man tay singko.
Pareho sad sa
Kuan man, limang piso.
Pwede man mo dawat man sila gatos.
<laughs> Pag sure, uy.
May singko kay tig tig Jis raman mo eh.
Wa man mo'y singko di gatos.
Yun lang alam ko. Pag sure, uy. Ano to, tay?
Talisay.
Talisay. Ang laki, oh. Ngayon lang ako nakita ng talisay na ganyan kalaki.
<laughs> Laki nga.
Laki, oh. Sabi nila Ate Joanne na kakain daw bunga niyan eh.
Oh, mas masarap ang bunga niyan eh.
Ang dami kong nakikitang ganyan bunga nun, hindi ko pinapansin.
Pag pag matamis yan, lumalaki ano eh, ganito kalaki oh, pag mahinog na.
Oo.
O, kainin mo. Ano pa, yung pantalisay na malaki oh.
Ayun din oh, laki rin. Puno ng talisay.
Ganda ang dagat dito.
Oo nga ante. Doon ante, nandun yung white sand.
Ito na kay kato yung ilang kuryente
Pero dito,
White sand na.
dire.
white sand na rin dito oh.
Oo.
Pero wa pa kuan, wa pa pa man ma-operate.
Oo. Ganda. Dito yung mabato pero doon okay okay yung ano doon eh. Ayun oh, taas oh. Pwede ka tumalon doon. Ganda oh, yung tinan mo itong sand dito sa may San Pablo Island. Hmm? Para siyang ano, tulad ng sand sa Boracay tayo.
Hmm.
Ganun kapino sa kakaputi. Ganda oh.
Mas pino pa nga yan.
Mm.
Pwede timpla sa kape yan, bet.
Pwede yan creamer. Pag nagkape tayo mamaya, yan na lang lagay natin.
Dala tayo.
Pag tumalon ka dyan, yung babagsakan mo, malalim.
Kanin ang lalim, ha?
Huwag ka na umakyat tay. Kahit dyan ka na lang oh, sa baba. Dahan-dahan ka dyan ha, marupok na yung kawayan dyan. Oh, sige. <laughs> Malalim no? Lalim? Lalim?
Hindi nga ako sumayad eh.
Morning.
Good morning.
Pwede nga mo kuan mi diri magpa-picture? Diha sa inyong kuan?
La Ala Beach.
Way bayad? Salamat.
Thank you po. Dito na kami sa part ng La Ala Beach, Hinunangan, Southern Leyte.
Oh.
Nilakad namin galing dun sa ano, sa resort namin. Ayun, ganda rito. Itong part na to maganda rito. Kasi ito, uh, may sand na rito. Tapos dito mababaw siya rito. Kita mo na yung ano, mababaw. Pwede kang lumangoy dyan. Tapos, yeah, pwede ka rin ano, tumalon dito, okay lang daw. So, ang bait na may-ari. Uh, pag ano, pwede kayong pumunta rin dito. Itong part na to. Kasi pag low tide dito, mas malayo yung mapupuntahan mo eh. Tapos, ito yung view mo. Halos parang pa-curve na siya dito. Kita mo tong mga bundok na to dito sa ano sa Hinunangan town proper. Tapos ito, hindi ko alam kung anong ano or part pa rin ba to ng Hinunangan, tong bundok na to. Kausap nila ante, ni tatay ni Tio, yung may-ari. Ayun, sobrang bait. Pinayagan kami dito. Uh, enjoy lang daw kami.
Dito tayo, ano tayo na? Yung tumalon ka dyan, hindi siya pa ganon. Hindi siya pabagsak. Hindi siya pabagsak dyan, no? Parang pantay lang yung buhangin dyan. Yan, sa kanila rin to sa La, La Beach. Pero dito, ang lalim, malalim dyan. As in, paba, pabagsak yung buhangin ng ganon. So, medyo nakakatakot. Kasi ang dilim eh. Yan, medyo nagutom na sila ante. Ano tayo ng makakain?
Dire na mi.
Sige po, salamat po.
Sige, thank you, thank you.
Salamat.
Salamat po.
Ay, Paul, salamat.
Thank you, ingat, ingat.
Salamat po.
Lalangan ka hinuon.
Sige, okay lang.
Yan, enjoy. Kahit saglit lang na tayo, nakaligo tayo doon. Ang ganda.
Oo. Ganda. Kakita pa ng maraming dilis.
Hmm, ganda. Uh, kita ka pa ng maraming isda. Ang daming urchin. Kaya pala yung babae, ang dami niyan dalang urchin, di ba?
Unsay ngan anak dong?
Kay hinog naman. Ah.
O, kalamansi, kalamansi, ante.
Kalamansi bitaw.
Hinog naman lagi, wa man mapuwa.
Ano mang gipahinog man ninyo, sayang.
Ayun o.
Dili na nangagi ra ko. Ila di kini.
<laughs>
Ito na.
Ang daming bunga, oh. Ayun oh.
Hinog na.
Ang daming bunga.
Wa man mga ah,
Wa naman ay katas mas.
<laughs>
nindot sa bahay oh.
Rumpurin. Tara. Wa naman masyadong katas yan.
na, na-amaze kami dito sa mga nakikita namin sa paligid eh, no, tay?
Oh, is isla, may palayan.
Isla, isla to sa may San Pablo.
Pero may tubig na ano, may tubig na pwedeng inumin, tabang.
Oo, may palayan. Oo. May poso, may poso sila dito. Halos bawat ano, bawat beach resort meron sila mga poso. Pwede kayo maligo.
Ba, may bahay ka dito, may ano.
Mm. Hanap tayo ng mga kainan.
Ah, oo.
Oh, may mga ampalaya. Tingnan mo tayo, lalaki na ng ampalaya, oh.
Oo.
Oh, yan, oh.
Yung mga bunga.
Nakabunga na. Lalaki na, oh.
Oo.
Murag dili isla.
<laughs> Ayun, oh.
Daghang gulay.
Silog lang, sir. Ay, pilian na, sir, na.
Ah.
Naami pork, chicken, beef.
Pay as you order. Ay, ito, ante, may mga meals na. Isla Garahe in San Pablo. San Pablo Island. Wala na kasi kami food. Maubos na. So, buti na lang meron ganito. Makakakain kami kahit papano.
Iba yun.
Okay.
Pinalaw lang namin yung Gcash, tagal pumasok.
Tagal pumasok ng GCash. Pero buti na lang may signal. Hatid na lang yata nila yung pagkain.
Na lang tayo.
Ayan.
Kare?
Ay, ito pa yung beef.
Ito sisig. Ah, kay beef.
Ito pa yung sisig. Ayan.
Rice kay ko.
Tapos,
Ah, gibalot mo ra gadjog Jollibee. Kaya pala ang
Unsa aday apay?
<laughs> thank you po.
ang presyo pang Jollibee.
Yan.
Kay mura mag Jollibee pagkabalot.
Lami man. Lami man ang ilang kuan. Daghan ba siya laman?
Yan.
Nga pinakamadako gasto. Giatay. Wa gud ko mabusog sa ijang uwang.
Oo, magtatungas bundok.
Tatay, garag order. Na di dag mahurot ng inyong mga balik.
Yan yung dinner natin mamaya, ante.
Ah, ah.
Ayun. Yan. May order na sila, ante. Uh, dinner.
Pero luto na dalhin dito.
Mm.
Dalhin dito. Galing ano?
Full
Galing
Kani ma'am mo ni ang
time
town proper.
tuna belly.
dining staff.
Yun. Galing town proper.
Tuna belly pila?
Yung kakainin namin mamaya.
Kani siya mo ni tuna belly.
Pila man?
Depende po na sa size, ma'am.
Tatay, sarap ng tulog.
Ah.
Okay. Yan ang bangka natin, tay. Okay.
Go, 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 go.
Punta na tayo ng ano. Uh, punta na tayo ng San Pedro. San Pedro Island. Let's go.
Ikot tayo sa San San Pedro ngayon.
<laughs> San Pedro.
Basta ikaw, ikot tayo. Para malaman mo. Ikaw nang bahala sa amin, Panginoon, mamaya.
<laughs>
Iikot natin yan. Doon tayo sa Lagoon. Para makita mo.
Nandyan. Tapos yung pasok natin, ikot pa ganun. So, dito na tayo. Uh, Blue Lagoon. Doon boss, no?
Oo, doon, doon tayo.
Lakar lalakarin yun doon?
Samahan kita. Doon malapit lang.
Ayun, sige.
Ay.
Sige na nak. <laughs> Mainit?
Oo. Mainit, ante.
Ah, nakaka-slide na oh.
May, may eroplanong bumaksak dati dyan, kaya nabuo yung lagoon.
Hmm, sabi. Kaya nga, narinig ko yan sa kwento-kwento lang sa mga dating panahon ba? Sa mga lululo namin.
Ah. <laughs>
Kasi itong lugar dati, wala yan.
Mm-mm.
Ngayon, saka kami may malalim.
Mm-mm. Inalon lang to, oh.
Ayun, natanggal. Yan, sarap.
Ano yan?
Lato.
Lato, ante.
Ah, man, meron man yan sa hunasan.
Ano?
Hmm, yan, wala saan. Si.
Lato.
Meron yan sa hunasan. Po, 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 atay.
Ano, ano na?
Tumakan.
Sarap. Lato. Kunti na lang, malapit na tayo dun sa may, ano, sa may Blue Lagoon. So yun, malalim daw yun. Pero try natin languyin natin para ma-experience natin yung uh, Blue Lagoon.
Banda, be?
Pa?
Yung puti. Yun.
Apo, yan ante. May mga bato daw yan kaya nagkakaroon ng wave. Papasok dyan sa may Blue Lagoon. Blue Lagoon ba? O Lagoon. Basta Lagoon daw eh. Ayun. So medyo natatanaw ko siya rito. Oh. Ayun siya, oh, bilog. Bilog siya. So yan yung lagoon. Okay, kita nga siya. So kung titingnan mo parang normal lang siya, no? Pero ayan yung lagoon. Okay. Magugulat ka na lang biglang lalim yan.
Muna, kadupay ako.
Malalim daw yan.
Oh, sige, sound.
So langoyin natin, tingnan natin.
Sige, sound, tara, na, tao.
Ah, ito na po yung lagoon.
Ala, oh, yan, yan, lalim.
Yan na.
Lalim yan.
Yun.
Pwede ka mo sisib. Ah, ako pa na kayo ang panligo, tayo mo, magpupurag silip mo.
Ah, ah.
Sisib ka niya.
Pwede sisid. Yan. Sige, pali. Saan tayo pwede mag, ano, pwesto ng drone? Dito, dito.
Palipad tayo ng drone.
Kaya paliparan natin ng drone para makita natin.
Yun. Tara, tayo. Pagod ka, tay? Hindi naman. Okay lang? Okay lang. Walang ano nakatira dito, no? Pero yan. Mga nyugan. Mga nyugan lang dito. So yun, good shit. Pag pumunta ka pala doon sa may malalim, wala ka rin makikita.
Malalim kasi madilim kasi yan eh.
Dilim.
Pero maganda yung gilid niya. Ang daming coral tayo. Tapos maraming isda. May bangus pa nga eh. Din- dinaanan pa ako ng bangus sa lalaki. Okay yung adventure natin sa lagoon. Ganda, ganda ang experience. Sunset. Ayan. Bye. Alam na ni tatay.
We are leaving San Pedro.
Yun. We are back. Ito na ulit tayo sa San Pablo.
Hindi.
Ayan.
Di, tina, tinaginawa ko ng lima kaya wala man siyang panukli.
Dumating na yung pagkain namin.
Sandaan yung pera.
Chopsuey, pansit.
So, tag ito tayo.
Dahan-dahan kasi pag bigla, bigla mo mataktak man, malaglag man.
Hmm.
Kapag ibalik man pagkapainit.
Ayan, yan na yung pizza.
Para ipainit ulit.
Fill up.
Ayun.
Punong-puno. Sarap ng kanilang pizza.
Kaya na doon.
Masarap din yung pizza nila.
Oo.
Okay, banlaw na. Tapos na kaming magmerienda slash dinner. Tapos later, coffee tayo. Sarap magkape rito. Ayan.